Andito tayo mga katropa sa shop ni Boss R C, yung R C Paintworks. Tapos dito mayroon siyang ginagawa mga katropa na T M X one five five. Pinipinturahan niya yung buong yan, yung chassis, yung makina, yung mga tangke. Naisip ko lang, minsan kasi may mga customer ako na nagtatanong na kung pwede bang lagyan ng starter itong T M X one five five. So marami nagtatanong sa akin yung mga katropa, lalo na yung mga tricycle driver dito sa Lingayen, sa Pangasinan, na medyo may edad na. Syempre gusto nilang palagyan ng push button yung kanilang T M X one five five. Gusto nilang palagyan ng electric starter dahil nga medyo mahirap tadyakan or nahihirapan na silang tumadyak. Pero ayaw nilang bitawan yung motor nila kasi nga malakas sa hatakan pero mahirap sa tadyakan. Ngayon tinatanong nila ako kung pwede ko daw lagyan ng push button o electric starter yung T M X one five five. So sige, itutuloy ko na lang. Siguro magpa-project ako kung paano lagyan ng push button itong T M X one five five. Pag-iisipan natin. Ngayon sa tingin ko, kasi kung maglalagay ako ng push button dito, kung maglalagay tayo ng starter motor, dito natin ito tornilyo, magpapamodify sa crankcase. Pag ganito, pangit naman siguro tignan kasi magmumukha siyang T M X one two five na, di ba? Hindi na siya, mawawala na yung itsura ng T M X one five five. So ang balak ko dito, i-preserve pa rin yung itsura niya, walang ilalagay na starter motor pero merong electric start. So sa tingin ko, dahil Honda ito, gagayahin natin yung konsepto ng Honda Click na wala naman siyang starter motor pero nag-electric start kasi gumagamit sila ng alternating current generator na tinatawag nila. Didiskartehan natin yan, gagawa natin ng paraan, magta-try and error tayo sa ating eksperimento para magkaroon ng push button ng kanilang T M X one five five. Siyempre, imo-modify natin ito sa murang halaga.
Tsaka nga pala mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa wiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
So ito yung gagamitin natin mga katropa para malagyan natin ng push button yung T M X one five five. Sa tingin ko, gagamit tayo ng stator ng Click one two five. Ito siya, medyo luma na pero okay pa rin naman, nasa kondisyon pa, second hand. At nabili ko lang siya ng one four. Sa online ko siya nabili. Tapos ito namang magneto, nabili ko siya ng nine hundred sa tropa lang din. Nag-P M ako kung meron siyang stock ng magneto ng Honda Click kasi minsan pag may mga pyesa kaming hinahanap, sa kanya ko pini-P M kung meron siya. Marami siyang alam na katayan. Buti na lang hindi pa siya nakukulong. Nakakuha ko sa kanya ng isa pang magneto. Ito. Ngayon, isa pa sa problema natin, syempre, bukod dito sa magneto ng Click one two five tsaka stator ng Click one two five, syempre para gumana to, kailangan natin ng computer box. So yung computer box, nagtingin-tingin ako sa online, sa mga second hand, sa marketplace, sa Facebook, nagkakahalaga siya ng three five hanggang four thousand. Ang brand new niya nasa nine five. So since modification lang itong ginagawa natin, uh, try and error, napakamahal na nun para bilhin natin. Kaya hanap tayo ng ibang solusyon para mapagana natin ito, mapaikot natin. Kasi yung nagpapaikot dito mga katropa sa stator tsaka magneto, yung stator pala hindi pala umikot yan. Yung nagpapaikot dito sa magneto, yung mismong sa computer box nang gagaling yon. Tsaka dadaan pa siya sa C P K sensor niya para umikot yung ating magneto. So para may paikot natin ito, kailangan natin ng computer box, pero medyo may kamahalan. Kailangan natin umisip ng ibang paraan para hindi na tayo gagamit ng computer box, pero kailangan mapaikot natin ito at hindi na tayo gagamit ng C P K sensor. At syempre kapag bibili ka ng computer box, syempre bibili ka ng harness wire. So dagdag gastos na naman sa ating conversion yan. So isa sa naiisip ko mga katropa para mapagana natin ito na hindi na tayo gumagamit ng computer box at hindi na tayo bibili ng mga component o mga accessories ng Honda Click para mapagana natin yung ating magneto para mapaikot natin. Susubukan natin i-apply dito yung konsepto ng e-bike, kasi sa e-bike three piece yung kanyang rotor o yung mismong nagpapaikot sa gulong niya, three piece yung kanyang rewind. At dito naman sa stator ng Click one two five may tatlong wire din, so ibig sabihin three piece din siya. Susubukan natin gumamit ng controller ng pang e-bike kung mapapaikot niya itong ating magneto, kung may apply natin dito sa stator ng ating Click one two five yung controller ng e-bike. So itatry natin, since na modification naman yung ginagawa natin at nag-eksperimento tayo, subukan natin, hanap tayo ng pinakamurang controller ng e-bike. Dito sa Pangasinan meron ako nakitang shop ng e-bike dito malapit sa kanto ng U C P B. So pupuntahan natin yon, magtatanong tayo ng ano, magtatanong tayo ng controller ng e-bike kung mayroon sila at titignan natin kung magkano yung presyo niya.
May iba pala tayo mga katropa, sira ba yung E B S module mo? May problema ba yung computer box mo? O kaya naman nagkaroon ng problema ang iyong dashboard panel, yung pinaka motherboard niya? Mayroon akong irerekomenda sa inyo mga katropa, legit na legit. Dito ako nagpapagawa ng sirang computer box at sa kanya ko nirerekomenda yung mga nasisirang E B S module.
Mga katropa sa U C P B, at sa tabi ng U C P B, kung mapapansin nyo, mayroong N W O Electric Bicycle. Titingin tayo dyan ng ano, ng controller nila, module kung magkano. Tapos kung mayroon bang pang twelve volts na uh, controller na gamit nila. Try natin tanungin. Kung mayroon twelve volts, mas okay, di ba? Pero wala naman atang e-bike na twelve volts eh. Panay thirty volts lahat ata to, forty volts. Tatanong ko lang kung may binebenta ba kayong controller ng e-bike. Ako muna yung susubok para sa inyo, di ba? <laughs> Para hindi kayo masayangan. So ito na mga katropa yung nabili natin doon sa e-bike, sa bintahan ng e-bike. Mura lang ito. Pero may nakita ko sa Shopee nito mga katropa, gantong-ganto. Iiwan ko na lang yung link sa baba ng ating video description para ma-redirect kayo sa legit na nagbebenta nito. So itong nabili kong ano, module ng e-bike o tinatawag nilang control box ng e-bike. Pero ang problema pala natin dito, hindi pala twelve volts itong mga e-bike na to. thirty-six volts hanggang forty volts yung kanyang supply para gumana yung ating control box ng e-bike. So yun pa yung isang nagiging problema. Pero nagtingin-tingin ako sa online kung mayroon bang pwedeng gamitin na from twelve volts ng ating battery gagawing thirty-six to forty volts. Meron ako nakitang isang gadget, pwede pala nating i-step up yung power ng ating twelve volts papunta doon sa thirty to forty volts. So ito yon, bumili ako sa Shopee. Ang bili ko rito mga katropa, one hundred pesos lang o one hundred twelve pesos kasama shipping. So itong aparatos na ito, step up ang tawag dito, step up power. From twelve volts na supply, pwede niya paangatin yung supply mo ng thirty volts to forty volts. So ito yung kailangan natin. So pag-aaralan natin mga katropa yung function ng nabili natin. Dito muna tayo sa controller ng e-bike. So maraming wire dito pero hindi na natin gagamitin yung ibang wire. So dito sa controller ng e-bike, kung mapapansin nyo, maraming wire dito. Meron kayong makikita rito socket na makapal na pula. Ito yung pinaka main supply ng ating controller ng e-bike. Tapos yung manipis na pula, ito naman yung trigger o doon sa susian ng ating controller ng e-bike galing sa ignition switch. Tapos yung black wire naman, ito naman yung pinaka negative supply ng ating e-bike. So kailangan natin itong gamitin. Tapos dito naman sa ibang mga wire, hanapin nyo yung tatlong ito, yung mga kapal. Blue wire, yellow wire, tsaka green wire. Itong tatlong ito, yung blue tsaka yellow tsaka green, ito naman yung papunta doon sa dynamo ng ating e-bike. Ilalagay natin ito sa mismong stator. So gagamitin natin itong tatlong ito. So pagkatapos niyan, meron pa tayong hahanapin dito. Hanapin nyo yung throttle. Meron naman nakalagay na pangalan dyan kung ano yung nakasulat. Hanapin natin yung throttle dito. Ito yung handle. Ito yung sa sensor, throttle sensor ng e-bike, yung handle. So gagamitin natin itong handle. Pero dito sa throttle sensor ng e-bike, kung mapapansin nyo, meron tayong kulay itim, kulay green, at kulay pula. Yung kulay itim, hindi na natin to gagamitin. Aalisin na natin yung black wire dito sa handle na nakalagay. Tatanggalin na natin yan. Tapos ang gagamitin na natin dito sa handle, yung green, tsaka ito yung red wire. Tapos lahat ng matitira dito, hindi na natin kailangan. So ang gagawin natin, babalutin na natin ng electrical tape. So ito na yung ginawa natin mga katropa. Yung mga ibang socket, binalutan natin ng electrical tape, pinagsama-sama na lang natin. Hindi na natin kasi ito gagamitin. So tapos na tayo dyan. So i-testing na natin mga katropa yung mga aparatos natin. I-wiring na natin at subukan natin kung mapapagana ba ng controller ng ating e-bike yung magneto ng ating Honda Click one two five. Umpisahan muna natin dito sa ating module ng Step Up Power. So dito sa module ng ating Step Up Power, yung out positive dito sa bandang kaliwa, diyan natin ilalagay yung positive supply na wire ng ating controller. So dito sa socket na ito, hanapin nyo lamang dito yung red wire na manipis. Puputulin natin yung manipis na red wire, tapos ilalagay natin itong manipis na red wire dito sa out positive o out plus sa bandang kanan ng ating module.
Diyan natin siya ilalagay dito. So heto na mga katropa, yung manipis na red wire ng ating control module na ilagay na natin sa positive out ng ating step up module dito sa bandang kanan. Ang susunod natin mga katropa, maglalagay na naman tayo ng dalawang wire dito sa positive in dito sa bandang kaliwa at yung sa kabila naman positive minus o ground ng ating module dito sa bandang kanan. Lalagyan natin ng tigi-isang wire yan. So heto na mga katropa, yung step up module natin. Dito sa kabilang side, yung kulay orange na wire na nilagay ko, ito yung positive supply ng ating module. At sa kabila naman yung black wire na nilagay ko, dito naman yung negative supply ng ating module. So sa controller, kung mapapansin nyo, pinutulan natin yung manipis na red wire dito. Ang naiwan na lang ay makapal na red wire at makapal na black wire. So unahin muna natin yung makapal na red wire. Putulin natin dito sa socket. Yung makapal na red wire, isasama natin dito sa positive supply ng ating step up module dito sa orange wire na nilagay ko. Pagsasamahin natin silang dalawa. So ayan na, pinagsama na natin yung positive supply ng ating module at positive supply ng ating controller, yung makapal na red wire. So ang susunod natin, yung black wire naman natin, yung pinaka negative supply ng ating controller ng e-bike. Putulin natin sa socket. Pagkatapos nating maputol yung black wire ng ating controller, ilalagay natin dito sa negative supply ng ating step up module dito sa black wire na nilagay natin. Pagsasamahin natin silang dalawa. So ito na mga katropa, yung black wire, yung ground supply ng ating controller, at ito naman yung isinama natin sa ground supply ng ating step up module. Ilalagay natin to sa ground ng ating battery. Tapos dito naman sa kabila, yung red wire ng ating controller, isinama natin sa positive supply ng ating step up module at ilalagay natin ito sa positive supply ng ating battery. So negative at positive supply ng ating battery. Dito na lang tayo sa tatlong wire na ito, papuntang rotor ng ating e-bike, pero ilalagay natin ito sa stator. So unahin muna natin dito mga katropa yung green wire. Ang gagawin natin dito, ito yung ating stator, ito yung kanyang socket. Itong green wire na galing ng ating controller, ilalagay natin dito sa red na mayroong lining na blue. Diyan natin siya isusuksok. So yuyupiin natin itong kanyang socket para maisuksok natin dyan. Tapos isuksok natin dito sa red na mayroong lining na blue. So yan mga katropa, naisuksok na natin. Ang susunod natin, yung yellow wire natin ng controller ng e-bike, ilalagay natin sa gitna ng ating socket doon sa red na mayroong lining na white. Ang susunod natin, yung blue wire, panghuling wire ng ating ilalagay sa stator. Yung blue wire ilalagay natin sa red na mayroong lining na yellow. So ito na mga katropa, yung wiring ng ating controller ng e-bike dito sa stator ng ating Honda Click. At dito naman tayo sa last na socket ng ating controller ng e-bike, yung handle na socket. Kung mapapansin nyo, mayroong red wire at mayroong green wire na naiwan dito. Ang gagawin natin dito mga katropa, puputulin natin itong socket niya.
Tapos meron akong hinanda rito na push button ng motor at merong socket. So ang gagawin natin dito, tigisa sila dito sa wire ng ating push button. So wala itong polarity at wala itong baliktaran. So heto na mga katropa, yung red wire at green wire ng ating handle na socket ng ating e-bike na ilagay na natin dito sa dalawang wire ng ating push button. So okay na mga katropa yung ating wiring, ganyan yung ating setup. Ngayon susubukan na natin yung ating ginawa kung mapapaikot ba ng controller ng e-bike yung ating magneto. So kailangan natin ng battery, tapos syempre kailangan natin yung magneto natin. Kat pakuha nga yung magneto. So ito na mga katropa yung ating legendary na battery pang test light namin dito. So ilagay na natin tong ating module, yung red wire ilagay natin dito sa positive supply ng ating battery. Tapos yung black wire naman na pinagsama natin yung negative supply ng ating step up module, ilagay natin sa negative supply ng ating battery. So ito na yung ating step up module mga katropa, umilaw na. Nakalimutan ko palang sabihin sa inyo, itong blue na ito, pinakatayo na yan. Focus muna natin. Itong blue na ito mga katropa, gagamit kayo ng voltmeter o ng multitester. Itong ating multitester. Dito sa output na positive supply ng ating step up module, dito nyo isiset yung voltahe. Pwede nyo ikutin pa kaliwa, magbabawas ng voltahe. Ikutin nyo pa kanan, tataas yung voltahe niya. So iset nyo siya sa thirty volts o thirty-six volts kasi yung nabili nating module ng e-bike ay thirty-six volts. So pagkatapos natin mailagay sa battery, umilaw na yung ating module at nakalagay na rin yung ating magneto. Subukan natin kung kayang paandarin ng ating controller ng e-bike yung magneto ng ating Honda Click kahit na walang computer box. So i-push button natin. Yun o. Oh, up, up. <laughs> Uy! Maingay kasi walang, hindi nakasentro eh. Hawakan ko, subukan natin. Push button natin. Yun o. Oo, kita mo, mahigpit pa yan, oh. Mahigpit pa yan, ha. Yun, oh. Yun, oh. So, kayang-kaya niya mga katropa na paandarin yung ating magneto. Medyo maganit nga lang yung kanyang andar kasi kalog, wala sa sentro. Pero tingin ko kapag naisentro pa natin yung magneto natin dito sa stator na hindi sasayad yung mukha ng ating stator sa magneto, tingin ko mas maganda pa yung ikot niya at mas malakas pa. Pero importante rito, napatunayan natin na yung ating e-bike controller ay kaya niyang paikutin yung ating magneto, na hindi na natin kailangan gumamit ng computer box, ng harness ng Honda Click at ng C P K sensor. So ang susunod na video natin mga katropa, ang tanong dito kung kaya ba niyang paikutin na mayroon ng compression yung ating T M X one five five, kung kaya ba niyang ipalo yung kanyang piston na mayroon ng compression, ayun yung aalamin natin. At syempre dito sa plate ng ating T M X one five five, kung ano yung diskarte dito, ipapamachine shop ko yung kanyang plate para mailagay natin yung stator dito sa plate para may adapt natin. So pag-iisipan ko muna mabuti kung ano yung diskarte. Ang importante rito, sentrong-sentro yung ating stator na ilalagay para hindi sumayad sa mukha ng ating magneto. So sa part two na video mga katropa, ipapakita ko sa inyo yung pag-a-adapt Pag-iisipan ko muna kung paano i-adapt ito sa ating T M X one five five. At ang importante rito, umikot na, kaya niyang paikutin. At tama yung ating hinala na kaya nating gawa ng solusyon na papaikutin yung magneto kahit na hindi na tayo bumili ng mamahaling computer box. Sa pamamagitan lamang ng e-bike controller, malalagyan natin ng push button ang T M X one five five. So subukan pa natin. Yun o. Maingay nga lang. At least umiikot dahil hindi pa sentro. Yun o. Yun o. Alright, approve.